Sa isang karaniwang araw para kay Mr. Tran Mandat, isang 31 years old na mangingisda mula sa Lingnam, Hanoi, na nagtatrabaho sa Red River sa Thon Tu Giang Cao Gia Lam District, nagsimula ang kakaibang pangyayari, bandang 12:30 ng hapon noong October 13, kasama ang kanyang asawa. Sila'y lumisan para sa isang araw ng pangingisda, gaya ng kanilang ginagawa ng maraming beses. Ngunit sa araw na iyon, ang normal na pangingisda ay may nakitang hindi inaasahan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Habang sila'y nangingisda sa ilog, napansin nila ang isang bagay na lumulutang sa tubig, mga 30 meters mula sa baybayin. Sa unang tingin, ito'y tila paa ng manikin. Ngunit habang papalapit sila, nagbigay linaw ang malagim na katotohanan na ito'y totoong paa ng tao. Si Mr. Tran, nasanay sa mga pagbabago sa kalikasan ng ilog, ay hindi agad na alarma. Iniisip na maaaring ito ay resulta ng isang malungkot na pagtatapos ng buhay ng isang tao. Subalit, agad itong nabalitaan nang magbigay ng babala ang isa pang mangingisda tungkol sa ulo ng tao na nakalutang sa riverbank. Natuklasan ni Mr. Tran na ito ay hindi aksidente kundi isang krimen. Kaagad siyang kumilos at nagbigay alarma sa pulisya. Pagbalik sa lugar bandang 3:30 ng hapon, kasama ang kanyang asawang babae, nakatagpo si Mr. Tran ng isang hindi pangkaraniwang tanawin sa isang lugar na nilalangaw at may bagong semento. Sa pagsasagawa ng masusing paghuhukay, natuklasan nila ang isang sementadong lugar na may mga bato at lumang kumot. Mabilis na lumaki ang kaso at naisip ng direktor ng pulisya ng Hanoi ang kahalagahan ng sitwasyon. Kaya't ipinaalam ito sa mas mataas na opisina sa Ministry of Public Security. Isang mataas na opisyal ng pulisya at pinuno ng investigasyon ang agad na ipinadala sa lugar. Sa pangunguna ng Deputy Director, nakipag-ugnayan ang mga pulis sa lokal na otoridad at forensic team upang masecure ang site at simulan ang investigasyon. Sumusunod sa mga legal na protocol. Sa paglipas ng ilang oras, nakita nila ang isang nakakagimbal na eksena. Ang katawan ng biktima na nababalot ng kumot at nakagapos ng lubid. Inilabas ng tahimik na ilog ang madilim nitong sikreto para kay Mr. Tran at sa kanyang asawa. Ang pangingisda na ito ay nagdala ng pangyayari na hindi nila malilimutan. Isinagawa ng pulisya ang forensic examination sa lugar ng krimen. Pagdating ng hapon, mas pinaigting pa ang kanilang pagsusuri at natagpuan ang mga putol-putol na bahagi ng katawan ng isang babae, mga edad 20s. Sa autopsy, lumabas na ang biktima ay isang dalagang halos wala ng suot na damit, at ang katawan ay nagsisimula ng maagnas.
Matapos ang masusing pagsisiyasat, isinadula ang mga labi ng biktima sa Duke Giang General Hospital para sa tamang pangangalaga. Kalaunan, kinumpirma ng lokal na otoridad na ang biktima ay isang kalahok sa beauty pageant sa Vietnam. Itinukoy si Huyen Hai, isinilang noong 2006 sa Ba Dai, Hanoi, na naging runner-up sa nasabing pageant. Sa isang kahindik-hindik na pag-imbestiga, lumitaw na siya ay pinatay at ang kanyang katawan ay pinutol-putol upang itago ang krimen. Noong early ng 2023, si Huyen Hai, na 17 years old pa lang siya noon, na naging second runner-up sa Vietnam All Day Festival 2022, ay nagtamo ng tagumpay sa gitna ng masusing kompetisyon. Kilala sa kanyang natatanging mga pagtatanghal sa teatro at sinehan, sumubok din siyang maging modelo at aktres. Matapos ang tagumpay sa pageant, nadagdagan ang kanyang mga oportunidad sa larangan ng fashion, photoshoot, at brand endorsement. Aktibo rin siya sa kanyang komunidad. Ipinakita ang kanyang adbokasya sa social media. Ngunit ang maagang pagkamatay ni Huyen ay nadagdagan ng hindi maayos na pagsalakay sa kanyang privacy sa pamamagitan ng pagkalat ng mga larawan ng kanyang naaagnas na katawan sa iba't ibang social media networks. Sa gitna ng ganitong masalimuot na sitwasyon, nagpasya ang pamilya ni Huyen na i-cremate ang kanyang labi sa kanyang libing. Nagbigay ng pahayag ang ina ni Huyen tungkol sa kanyang anak na nag-iisa sa kanyang inuupahang pabahay sa loob ng ilang buwan at hindi na nakakausap mula noong October 11 at noong October 14, sa isang simpleng tingin sa litrato at sa natatanging lotus tattoo sa kanyang kanang bukong-bukong, sapat na para kilalanin siya ng kanyang ina. Hindi matanggap ng pamilya ang nakakatakot na katotohanan hanggang sa DNA confirmation. Iniulat ng ina kung ano ang nangyari. Pagkatapos ng isang pageant, nagtrabaho si Huyen sa iba't ibang trabaho at namuhay ng tahimik. Ang komplikasyon ng kaso ay nagdulot ng malalaking hamon para sa ahensyang pulisya. At ang mga marahas na paraan ng suspect ay nagdulot sa kanya ng kahihiyan at masamang reputasyon. Na-determined ng Hanoi Police na malutas ang kaso at humingi ng tulong mula sa mga pulis sa lahat ng 63 na probinsya upang mahanap ang mga iba pang labi ng katawan ng biktima. Daan-daang opisyal ang inihayag para sa masusing paghahanap, pagkumpirma sa pagkakakilanlan ng biktima. Gumamit ang pambansang puwersa ng iba't ibang propesyonal na teknik mula sa forensic hanggang sa chemical analysis upang matukoy at mahuli ang salarin. Bandang 11 ng gabi noong October 14, matapos ang masusing pagsusuri at pagsisikap na investigasyon, natagpuan at naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Hanoi Police at Dai Binh Provincial Police ang suspect na si Tadoy Khan, isang 38 years old na lalaki mula sa Dai Binh Province, nakilala bilang kaibigan ng ama ng biktima. Si Tadoy Khan ay natagpuan sa sariling tahanan, kung saan nagtangkang saktan ang sarili. Habang malapit ng hulihin ng pulisya, agad siyang binigyan ng emergency medical treatment at nasa mahigpit na pagbantay ng otoridad.
Sa isang press conference noong October 16 ng hapon, inihayag ni Major General Nguyen Thanh, Deputy Director ng Hanoi Police, na nagsimula na ang legal proceedings laban sa suspect para sa pagpatay sa 17 years old na kalahok sa pageant. Iniulat ng pulisya na malapit na ang ugnayan ng suspect sa biktima simula noong 2023. Madalas silang makitang magkasama, at sa araw ng pagpatay, nagbahagi pa sila ng pagkain bago niya inakit ang biktima sa isang pribadong silid kung saan isinagawa niya ang krimen. Ang uri ng kanilang ugnayan, kung may relasyon man sila o wala, ay patuloy na iniimbestigahan, lalo na't hindi na makapagbigay ng sariling salaysay ang biktima. At itinatanggi lang ni Khan na malapit sila sa isa't isa. Sa pananaliksik, natuklasan ng Hanoi Police na inutangan ng suspect ang biktima ng 50 milyong Vietnamese dong. Sa kabila ng paulit-ulit na sinisingil ang biktima, hindi pa rin ito nakakabayad. Sa gabi ng October 10, uminit ang pagtatalo ukol sa hindi nabayarang utang sa isang pulong sa apartment ni Khan. Pagkatapos ng hapunan, doon tumindi ang alitan ng dalawa. Sa gitna ng mainit na pagtatalo, sinugod ni Khan ang biktima gamit ang isang malaking kutsilyo. Nagdulot ng mabigat na saksak ang biktima sa kanyang dibdib. Pagkatapos, inilipat ni Khan ang katawan ng biktima mula sa kwarto patungo sa banyo, kung saan niya ito binunutan ng mga bahagi gamit ang kutsilyo ng karneng baboy. Inilagay niya ang mga parte ng katawan sa puting styrofoam box at kumuha ng taxi patungo sa lugar ng Miuban. Pag-alis ng taxi, dinala ni Khan ang kahon patungo sa Red River. Itinapon ang ilang parte ng katawan sa tubig at inilibing ang iba sa tabi ng ilog upang maiwasan na makita ang biktima. Si Khan ay bumalik noong October 13 sa nakatagong lugar sa madaling araw kung saan nilibing ang biktima at tinakpan ang mga labi ng semento sa pagtatago ng ebidensya ng kanyang krimen. Tumakas si Khan sa kanyang hometown sa Kien Xiong District ng Thai Binh Province sa pamamagitan ng pagsakay ng bus. Kilala ang suspect sa kanyang komunidad bilang isang tao na walang criminal history. Si Khan ay nag-migrate sa Hanoi kasama ang kanyang pamilya para sa mas magandang edukasyon at oportunidad na trabaho. Pagkatapos mag-asawa, bumalik siya ng pansamantala sa kanyang hometown, bago muli itong bumalik sa Hanoi kasama ang kanyang asawa. Inilarawan bilang matangkad at guwapo, na may asawang itinuturing na mabait. Nagulat ang lokal na komunidad ng Hong Thai sa pagkakasangkot ni Khan sa brutal na krimen. Iniulat ng Deputy Director ng Hanoi Police na hiwalay na si Khan sa kanyang asawa at tatlong anak. Ang propesyonal na background ni Khan ay kasama ang matagumpay na pagiging electroplater ng ginto at pilak at pagtatrabaho sa negosyong keramika ng kanyang tiyuhin. Sa huli, ibinaba niya ang kanyang partisipasyon sa mga negosyo. Iniaasa ang mga order sa kanyang mga magulang habang iba't ibang interes ang kanyang isinusulong.
Pinamahalaan niya ang isang karaoke venue, isang beer club, at sumali sa mga lokal na palaro tulad ng pangingisda at sabong. Habang umuunlad ang legal na proseso at mahigpit na binubuo ng otoridad ang kanilang kaso, nananatili ang suspect sa kustodiya at hindi pa tiyak ang kanyang malupit na kaso. Sa kalikasan ng krimen at sa mga nakokolektang ebidensya, tila malamang nahaharap siya sa serye ng matindi at makatwirang mga paratang na tugma sa kahalagahan ng kanyang kasalanan. Inaasahan ni Attorney Dan Vong Kuong na haharapin ng salarin ang matindi at tamang parusa. Ang pinuno ng Kin Fab Law Office ay nagtatangi na batay sa mga resulta ng preliminaryong imbestigasyon, magpapatuloy ang mga otoridad sa pag-file ng kriminal na kaso laban kay Khan para sa pagpatay. Ayon sa Article 123 ng 2015 Penal Code na binago noong 2017, binabanggit niya na ang pinakamataas na parusa sa ilalim ng artikulong ito ay maaaring umabot mula 12 hanggang 20 years na pagkakakulong, hanggang sa habambuhay na pagkakakulong o death penalty. Ipinaliliwanag ni Mr. Kuong na kung may iba pang krimen na mabubunyag sa panahon ng imbestigasyon ng pagpatay, ilalagay ito sa karagdagang kaso. Ang mga kasabwat, kung makikita, ay haharap sa pag-uusig. Ang komunidad, na hanggang ngayon ay nababalot pa rin ng gulat mula sa isang ganap na kahindik-hindik na gawain, ay umaasa sa sistemang pangkatarungan, naghihintay ng katiyakan na ang buong lawak ng batas ay ipapatupad. Ang hindi kanais-nais na kamatayan na may kasamang karahasan at trahedya ay nag-iwan hindi lamang ng puwang sa puso ng kanyang pamilya, kundi nagbigay din ng malalim na epekto sa mga di kilala na naapektuhan ng kwento sa harap ng isang kahindik-hindik na gawain. Ang pag-asa ay para sa mabilis at walang kinikilingang pag-unlad ng legal na proseso, patungo sa makatarungan na hatol na nagtataguyod ng mga prinsipyo ng batas at katarungan. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.